Magandang araw mga kabrother. Ano, ayan, ito yung mga pyesa na sa iba-vlog natin, ano, yung ug-ug. Ayan, ito yung pang araw-araw na hanap buhay natin mga kabrother dito sa Mulanay. Ayan. Meron tayong mga, ito yung kuting-kuting, ang tawag dito mga brother, yan. 0.25. Ayan, yung mga kailangan para sa paggawa. At umpisa natin yung pagpain mga kabrother. Ayan. Papainan natin ng biwas. Ito yung tansi na 0.25 ang number. Ayan. Ang tawag dito is luay mga kabrother. Ayan. Tapos ang madre niya is medyo malaki ng konti. 0.30 ano. Ayan. Ayan, pinapatilos natin yung dulo. Depende sa gumagawa, ano. Meron din namang hindi. Ayan, shoutout kay tatay. Ayan, ganito lang yung pagtali ng biwas. Ayan. Kailangan pantay ang dulo sa ilalim. Ang tawag dito sa ganito is pagpain, ano mga kabrother. Ayan. Ayan, oh. Ito yung pinainan natin, oh. So dito nga ay gunting ang aking gamit. Ayan mga brother, oh. At pupunta natin si Master, ano. Ayan, ito nga naman yung kay Master. Ang kulay niya is green. Ayan, yung kay Master, oh. Green and orange. Sa akin mga brother is pula, ano, pula at saka orange. Ayan, maghalo. Mix. Depende sa gusto mong gamitin. So pangkaraniwan is orange at saka green. Ayan. Si Master. Kung ako'y gunting ang gamit, si Master ay blade naman ang kanyang gamit. Ayan, sa pag-cut. So doon siya nasanay ano sa paggamit ng blade. Ayan, sige Master. Ayan, medyo mabagal lang yung paggawa ng ganito. Marami kasi ito is isang kahong biwas ay ang quantity niya mga kabrother is 80 piraso, ano. Ayan, Master. Ang sukat ng biwas is 570 mga brother. May sukat ang mga biwas mga brother. Halos ito na siguro yung pinaka pangatlo sa maliit or pangalawa yan. Sa maliit na hook, ano. Ayan, sige Master.
At tatangkil na natin yan mamaya, master. Tutulungan kita dyan. Medyo marami yung kay master. Dalawang kahon yata itong ginawa niya. So mahaba. Ang gamit niyan ay tatlong clip. Ang madre niya, ano, yung pinakang nylon na tatalian niyan. So yung sa nylon naman is clip-clip naman, ano. Isang clip, dalawang clip, tatlong clip, ayan. Yung isang tali niya, makakabili ka ng isang tali niya is clip. Ayan. Ito na nga yung akin, mga brother, orange at saka pula. Ayan. So, yung akin is isang kahon lang ito. Idudugsong ko lang ito sa dati kong gamit, mga brother. Ayan, itatangkil ko na nga. Ayan, ganito naman yung pagtangkil kung ikaw ay sulo, ano? Ayan. Ayan. Meron namang ikikinta yung nylon tapos maglalakad habang tatangkil, ano. Ako naman is upo lang. Ayan, ganito lang, oh. Tapos kung dati ay gunting ang gamit, ayan, nag-evolve na tayo. Hila na lang. <laughs> Ayan, ang space nga pala ng bawat isa ay 1 metro, ano? Ayan, pero hindi natin susukatin yan. Tansyameter na lang ang gamit dyan ni Car Brother. Ayan. Ayan, sa pagkabit pa lang ng ganito, ano, ayan. Siguro tumatagal to ng 1 hour o isang oras. Sa pag ganito lang, ano mga brother, kung isang pirasong gadgad yung iyong gagawin. Isang oras. So, bali, isang oras sa pagpain, isang oras sa pagganto, dalawang oras. Kung mabilis ka naman mga brother is kaya mo ng mga isang oras lang to. Saka yung pagpain at saka yung pagganto, no. Yung mga veterano nating mga brother is mabibilis na. Mga isang oras na lang. Yung mga asawa nila, medyo mabibilis na din yun. Pwede ka rin namang umupa sa kanila. Ayan, at papunta na nga tayo sa spot. Ito naman yung kung paano naman gamitin mga brother. Ayan. 4 AM tayo umalis, lumabas.
Ayan, takbo natin is 1 hour. Medyo mababang makina natin dyan. Ayan, at dumating tayo sa spot. And, ayan yung kay Master, oh. Nilaglag niya yung kanyang ginawang tawag dyan mga kabrother is gadgad, ano. Ayan, yung ating tinangkil. Ayan, 5 o'clock mga kabrother. Ito yung sa akin, oh, ito. Ayan. So, 100 piraso siguro biwas ito mga brother, ano, ayan. 80 tsaka 20. Ayan, at sumikat na nga yung araw pero wala pang kumakagat, ano. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw dito mga brother. Ayan, kaya pinitikan na ulit ni ka-brother yan. Gagawin natin pangril. Ayan, oh. Uy, hinahawakan ni ka-brother yung araw, ah. Pinipitik-pitikan ni ka-brother. Pero wala pang kumakagat, ano. Ay, si Master, wala ding kumakagat sa kanyang ano. May dumi nga pala ako dyan sa mukha. Ayan. Ang mga kabrother natin sa tabi is mga tulog pa siguro, ano. Ayan. Tayo ay yumuyugyug na dito. Ayan, at dito nga mga kabrother is, ayan, yung kumagat na yung hiwas. Ayan, yan. Ito yung kabrother yung ano, yung ginawa nating gadgad ang tawag dyan, oh, kabrother. Ayan. O, kita nyo kung paano gamitin. Ganun lang yung gamitin mga kabrother. Ayan, at si Master ay busy rin, ano. Ayan, nagpapasibad. Hindi muna kami magkakilala dyan ni Master. Talikuran kami dyan. Ayan, sige Master, punuin mo ang lagayan. Tumaas na ngayong araw mga kabrother, ano. Ayan, at kami ay tatabi na. Magpulo na si Master ng kanyang patiway. Ayan ang tawag dyan mga kabrother, yung pinapaina ng buhay na hiwas, ano. Ayan, yung panghuli ng marlin. Ang tawag dyan is pahulad or patiway. Ayan. So may mga kabrother tayo nakahuli, hindi natin i-vlog, ano. Sayang. Baka bukas tayo siswertihin, bawi tayo bukas. Ayan, dito nga ay nagpupulo na si Master ng ating pampundo. Ayan yung ginamit natin na pamundo para hindi tayo umalis sa pwesto, ano. Ayan, gumamit tayo dyan ng bato.
Tapos nilagot lang natin, ano, ayan. Ayan mga kabrother, at sana nagustuhan nyo ang ating vlog, ano, ayan, ang ating video. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Pakishare na lang po at papalo sa mga hindi pa nakakapalo kay kabrother, ano. Ayan, maraming salamat. At ito nga pala yung ating tira mga kabrother. Ayan, ito yung ating pangulam. Ayan, nakapagpabenta na tayo, ano. Ayan, maraming salamat.